Break po muna tayo sa kampanya or break muna sa kampanya si eighth Division Boxing Champ Manny Pacquiao. Gusto raw niyang tutukan ang ensayo para makuha ang panalo bago tuluyang magretiro sa boxing. Mula GenSan, umaaksyon si Lyn Olavario.
Agad nagpapawis si eighth Division World Boxing Champ Manny Pacquiao sa pagtakbo sa Acharon Sports Complex sa General Santos City. Sinundan ito ng shadow boxing, dribbling drills at abdominal workout. Sa ngayon, tutok daw muna si Pacman sa pag-iensayo para sa laban nila ni Timothy Bradley sa Abril. Yan ay kahit pasabay ito sa kampanya para sa eleksyon sa Mayo.
Alam naman ng tao siguro na oh, pagkatapos naman ito, mag-focus naman ako dyan eh.
So eto na po, eto na po muna yung
Uh, focus muna sa boxing. Nandoon naman yung mga staff ko.
Pero nakakapag-rest pa naman. Paano, paano po kayo
Nakapagpahinga naman.
Wala ring nakikitang problema rito si Coach Freddie Roach.
The thing is, training comes first, and then uh, right now politics will have to take a back seat to training. So, and he understands that.
Coach, what do you think?
This is still what he does best.
Bago ito, ilang beses nang iginiit ni Pacman na ito na ang huli niyang laban.
Ganun pa rin. Um, ano tayo, uh, gusto natin manalo sa, sa last fight natin. Uh, bago ako magretiro, gusto ko manalo.
Pero hindi kumbinsido si Roach.
I think he'll fight again, but that's just my own opinion. That can't be a possibility until he says, so I can't really, yeah, so he, right, right now it's retirement, yes, okay. But I think um, as training camp goes on and as he feels better and feels more healthy, his shoulders no problem, maybe then we can start um, talking about it a little bit.
Hangad daw ni Roach na mapatumba pa ni Manny si Floyd Mayweather Junior at muling makapagmarka si Pacman bilang politikong lumalaban sa ring.
Are you looking forward to having a senator who can defend this title? <laughs>
I would love that, yes. I'd actually, I'd rather have a president.
Uh, a president.
Oh, someday.
Pero nirerespeto niya ang pasya ni Pacman na isabit na ang boxing gloves pagkatapos ng trilogy. Sa Marso, biyaheng Los Angeles ang Team Pacquiao para sa pagpapatuloy ng training. Umaaksyon, Lyn Olavario, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.